Unbox with me. Ha? Oh. So ngayon, mag-unbox tayo ng gaming chair since meron na tayong table, computer, printer. Kailangan din natin ng gaming chair. Let's go open it. Let's go open it. And it's gone. Wow! Fly away. Okay, throw it like that. And I will clean it later. Ayan. So, buksan na natin. Ay, and hindi ko. May tape dito na. Kailangan tanggalin pa. Ano talaga? Hirap. Ito. By the way, maaga ako umuwi. Wala pa si Dave. Nasa school pa. Kasi, dito sa town namin is extreme heat na talaga. Ayan na guys, na-open na natin. Open. Allah, ayan siya. Yung pinaka-chair. Up na natin. Let's get it. Let's get it. Let's get it. What? Isa natin. Ito sa ulo. Isa natin guys. Put it, take it off gently. Rusty, why is it like this? Ang bigat na ito. Bro, yung plastic ng chair, natanggal na dahil sa akin. Ayan. May manual din po ito. So, there's a manual. Of course, may manual. Ang bigat. Meron pa siyang ganito para sa... alam niyo yung pag ano, para tumaas. Hindi ako marunong nito. So, try ko lang. Kasi wala pa si tatay. Ako lang mag-isa. Kasama ko si nanay. Take it off. Let's take off the plastic.
Cut it off. Ay, pa nakalis. I put it in the box so there is no trash. Kasi ito yung sa gilid. Ang ganda. White talaga siya. Bro! Very demure. What? Ito yung trash natin. Uy, ang comfy niya. Ang kapal na ano, mukha. Broski, ang laki. Ang laki, ang laki. Mas malaki pa ito sa akin. Now, ito tinatapakan na. Now, we will do this. Let's build it. This, like this. Yeah. Ganyan. Tapos, ito dito yan. Ito. Tapos, ganyan. Ano ka ba kaya? Ganyan ba yan? Tama ba ko, guys? Or ganito? I think ganito kasi. Hindi naman kasya. Dapat wala nilagay mo na mga gulong. Broski, tanggalin mo natin na. Turn it around. Eh, may pangapak ko kasama. Wala screw. Walang screw. Wala bang screw ito na nakalagay? Guys, alam ko may screw to, guys. Sabihin niyo sa akin. Ito na siya. Dito na ang mga gamit. Okay. Sana, sana, na, na, na. Wait lang, guys. Kuha lang ako ng screw. Ang screw. Dinala ko na lang yung gamit ni tatay. Yung kailangan natin. Kasi yan sa table may screw. Hindi ko pala na-video dito kasi nasa cellphone ni tatay. Ito naman ito. Ang cute ng screw nun, light blue. Ay, ito pala.
Ayan. Yan siya. Mini. Mini miss you. Ay, ito pala eh. Ano sa akin? Tatay, nandiyan na si tatay. Guys, nandiyan na ang aking tatay. Hindi niya alam na ginagawa. <laughs> Kasi umalis siya kanina pa umaga. Wow. Ay! Hindi pala ito kailangan. Tatay! Look up! Look at what I'm doing. Yung chair! Nandito na. Broski. Tapos natatanggal. Roski. Broski. Oh. Eh, paano to? <laughs>
Tignan mo yung manual.
Yung manual.
Bumili ako ng pang-sticker mo.
Ha?
Pang-sticker.
Ano sticker?
Ah, tusok mo lang yan. Ha?
Na matigas?
Oo, ito.
Matigas na.
Oh, dito yung pang-sticker mo tsaka pang yung
Natatanggal pa rin.
Mamaya, mamaya na, pahinga muna tatay, ha?
Okay.
Kasi lang tatay mo.
I will try to except. Ano?
Init, sobra. Very hot na.
Ang tagal nga ni nanay.
Sa ulo.
Naghintay ako sa school. Tagal ni nanay.
Mamaya, pag ipinilit, susundin natin ang lola kasi pumunta kami sa self-run.
Naghintay ako.
Bago maaga kami rin.
Pumunta daw si nanay kanina kay Lola.
Kaya nga, hindi na natuloy. Hindi wala yung pera. Dito lang tayo sa labas para malamig. Yeah.
Dito, sa labas tayo gagawa?
Yes.
Yeah. Sa labas na tayo gagawa, guys. And na guys, inayos na ni tatay yung ano. Gawa niya na to. Wow, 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 wow. Sa labas kami. Tatawagan ko si Lola.
Okay.
Tingnan siya sa ano, chair.
Oh! Tinga! Aga, gagalit na ako sa'yo.
Ano sasabihin ko ito? La.
Ma, pagdating ni Dave, susundin namin kayo, ha? Hindi, kasi sabay na tayo sa Letran tayo pupunta.
Pag-ibig siya, tay.
Kaya nga, pag-ibig sa Letran.
Yan na lang.
Oo. Ah.
Kasi sige, magkukwento ako sa inyo. Kasi kukunin ko sana yung ano, naantay ko pa yung ipapadala ni Darwin.
Ah, wala pa, malabo pa yan. Hintayin lang muna natin bago kayo samahan.
Wala.
Ipapadala sa akin si Darwin na, ano pangalan nun, na authorization.
Pera. Hintayin muna natin yan bago kayo mag-go signal, bago nyo sabihin sa akin. Kasi bilakad ako ng Friday, Saturday. And bumili ako bond paper mo,
White din, white.
saka sticker.
Magkano daw yun?
Mag-print na lang doon.
Pwede mo ako
Magkano daw yun? <laughs> Sige po.
Ano daw?
Bye-bye.
Hindi na mamaya na lang.
Labas na ikaw.
Sige, mami, ano.
Bye. Nag-ano guys. Off ako sa ano? Ano?
Labas na ikaw. Dali, labas na.
Plastic bubble. Yan na. Ginagano ko siya. ASMR.
Yan, kakaskas na naman yan. Kakaskas. Dapat ikulong mo muna, nanay. Ikulong mo doon. Ikulong mo.
Ah!
Magkakaskas yan. Higa-higa yan, no?
Papatuyo eh.
Kaya nga, higa-higa yan. Ayan na, ayan na. Ayan, oh, sinasabi na. Ayan, ayan. Umikot na. Ayan na, wala na. Wala na, umikot na.
Dumi agad yan.
Dumi na, ayan, oh. Dumi na yan. Kaya dapat doon muna nakakulong. Malungo ulit. Oh, wala na.
Wala na. Dumi na ulit.
Dumi na ulit. Ano? Oh, kasi sa wala na.
Saan niya nagpapakas siya?
Oo.
Kanina sa ni nanay ah.
Hindi mo si Deb, hindi. Ay, si Murphy, hindi.
Murphy. Sanay na yan. Naakit kasi ni nanay si Murphy. Ayun na guys, lalagyan na ni tatay. Lalagyan niya na dun sa
Wala na siyang ano.
Ano?
Wala na siyang ipitan. Pupula lang, perlas lang talaga siya.
Wow! Yung! Alak!
Ah!
Ang taas!
Arus.
Tapos, ano pag yung mababa, magano
Ka.
Yabang ang anak ko.
Arus.
Yabang na. Ayay!
Ayos na ito. At na ay.
Wala ko ano.
Asa!